Magandang araw mga kaibigan. Uh, bigyan natin ngayon ng opinion reaction itong post ng Pilipinas Today, Batangas. Uh, ito po yung pahayag ng former president ng Integrated Bar of the Philippines uh, tungkol sa impeachment na lumalabas eh talagang uh, hindi na mapipigilan ang pagkapanalo ni V P Sara sa impeachment nito. At ang mga House prosecutors, eh, kahit tatakbo pa sila sa Supreme Court, eh, parang wala nang, <laughs> uh, wala nang pag-asa. Okay. Eh, ito yung statement ng ex-I B P President. Impeachment, wag nang paabutin sa Korte Suprema. Ah, nagsalita itong si Attorney Bucoy, ang spokesperson ng uh, House Prosecutors, na in kaso daw na i-dismiss ng impeachment court yung impeachment case ni V P Sara, baka dudulog sila uh, sa Supreme Court para doon humingi ng ano, uh, para humingi ng utos sa Supreme Court na ituloy ang trial. Ito ah, revealed by Attorney Domingo Cayosa, former president of the Integrated Bar of the Philippines, in what he sees as a problem in bringing the impeachment case against Vice President Sara Duterte to the Supreme Court. Okay. In an interview with Super Radio D Z B B B B this Sunday, he said that V P Sara's impeachment case can be taken to the Supreme Court if it is completely thrashed. But, sabi niya, traditionally and historically, the court is avoiding political questions. Secondly, sabi niya, the Supreme Court reaches nine nine. Kumbaga, the issue is over. They will just decide. He added as a hint that the Supreme Court might take a long time to decide the impeachment case. Meanwhile, in the same interview, Cayosa called on the senator judges to pray that they should supposedly do their jobs and not to politicize it. Okay, so ito yung ating opinion.
Agree ako dito sa sinasabi ng I B P, ex-I B P President na political itong impeachment. Kung legal sana, legal ano? Ah, pwede. Trabaho yan ng ano, interpretation of our laws and everything. Ito kasing impeachment, nagkahalo legal, political. It's not purely legal. Kaya mahirap malalagay sa alanganin ang Supreme Court. Inamin nga ni Attorney Bucoy, ang spokesperson ng House Prosecution Panel, na posible magkakaroon ng constitutional crisis, ano? Okay, binasura na ng impeachment court ang kaso ni V P Sara. Ang Kamara pumunta sa Supreme Court. At ang Supreme Court mag-decide pabor sa mga prosecutors at utusan ang impeachment court na ituloy ang trial. Nakikita ni Attorney Bucoy, siya rin nagsabi, na may posibilidad na ang impeachment court hindi susunod. Kasi narinig ko yan si, I think, uh, isang senador na abogado, na as far as impeachment is concerned, it's only the Senate has the sole power to try and to decide. Kasi nga, special court sila para sa mga impeachable officials. Kaya pwedeng magmatigas ang impeachment court <laughs> na amin ito, hindi sa inyo, that's our decision. <laughs> So, constitutional crisis. At tama itong, agree ako ha, itong opinion, although these are just opinion, ano? Opinion lang ito ni Attorney Cayosa na historically and <laughs> uh, traditionally, umiiwas ang Supreme Court sa usaping political. O tignan nyo yung uh, nangyari kay P R R D. Nung dinala siya, kinidnap siya padulo papuntang Netherlands. Ang mga magkakapatid na Duterte, nag-file kaagad ng ano yon, writ of uh, habeas corpus. Oh, wala na. Wala nang balita. Hmm. Ano ba? Maraming ano. Uh, kasi ang Supreme Court, tama itong sinasabi, ako agree. Uh, agree lang ako, opinion lang ito. Opinion ni Attorney Cayosa, ito rin ang opinion ko. Pwede, sabi niya na the court, the Supreme Court might take a long time to decide the impeachment case. So pwede, anytime ang Kamara They can file petition, mandamus, whatever sa Supreme Court. Kaya lang, hindi nila maapura yung Supreme Court kung kailan nila aksyonan. Eh, para maiwasan ang constitutional crisis, eh di, <laughs> ganyan na lang. Kaya, ito, wala nang, ako, opinion ko lang ito, wala nang makakapigil sa pagkapanalo ni V P Sara sa kasong ito. Kasi kahit matuloy ang trial, granting na hindi ma-dismiss, ituloy, may jurisdiction ang twentieth Congress. Siyam na senador lang ang kailangan ni V P Sara para ma-acquit siya. Ay mabibilang mo na talaga, very clear. Sobra pa sa siyam. Maabot pa ng eleven, twelve, thirteen na senators ang tutulong mag-acquit kay V P Sara. So ano pa ang asahan natin? Sige, tuloy ang trial. Why not? <laughs> Kaya lang, sabi nga ni V P Sara, gusto niya ng bloodbath. Kaya lang, susundin daw niya ang payo ng kanyang mga abogado nga ipa-dismiss na kaagad. <laughs> Kasi uh, para hindi siya magsayang, gagastos siya ng pera pambayad sa kanyang abogado. So, salamat dito sa opinion ni ex-president uh, ng Integrated Bar of the Philippines, Attorney Domingo Cayosa. Okay, salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Uh, nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang sweldo natin sa channel na ito is pantulong natin sa tribo. Namimigay tayo ngayon ng mga libreng yero at pako sa tribo para makapagpatayo sila ng mas maayos na tahanan. Panoorin nyo ang video na ito.
Mao na ni ang mga yero sa ipanghatag sa mga tao nga kadtong mga nakigpuyo lang og kadtong mga daot na ilang balay, og karon mao na ni sila ang mga tao. Pasalamat sila sa bahalag nagaulan. Nag-excited kayo sila nga magkuha sa ilang yero.
Sana ato. Ginoo man gid ko na pasalamatan.
Salamat sa Ginoo.
Diyon.
So bahalag nagaulan, excited kaayo silang angkol kay makaatop na sila.
Nagaulan gyud. Gian Pinoy sa pulo. Noy, isog ka man ana.
Kunay dayan si
Noy, tana noy, sir. Sabaan sila.
Ya, oh, yan eh.
Tato na buswangan. <laughs> Mabugat uy.
Og mao na ni ang balay ni angkol. Makita gid nato nga nangahulog na gani ang uban nga yero ug lata na gid kaayo. Og mao na ni ang kadako sa buslot sa balay ni angkol. Nga dagko na gid kaayo. O mao na ni ang itsura sa iyang balay. So karon nga nagaulan, so natagaan siya gero, so mag-atop na rin si angkol karon. O nagaulan na na gani ang ilang salog.
Sa Ginoo og salamat usab sa nag-sponsor kay ang akong atop matupan na gyud kay nangabuslot na.
Oo.
Di nami ulanan.
Dili na gyud may matuluan.
Salamat kayo.